Ano nga ba ang kaganapan o pangyayari noong panahon ng Espanyol? Tunay nga bang mahirap sa panahong ito?
Mabuti pa rito sa bukid, may sariwang hangin at payapa.
Oo nga, kaysa sa bahay, puro sermon ni Ina.
Tama, mas maganda nga dito kaysa sa bayan, mas tahimik. Ay siya, mamaya umuwi na tayo at bawal tayo magpagabi.
May napadaang dalawang gwardyang Kastila at biglang lumapit sa mga babae. Ang mga ito ay may masamang pagtingin sa mga binibini.
Hoy! Kayong apat! May pahintulot ba kayo manatili dito?
Po! Ngunit sa amin po itong lupain na ito. Ano bang kailangan niyo, mga ginoo?
Hindi niyo na kailangan malaman pa. Sumama kayo sa amin ngayon din.
Bakit? Ngunit, bitawan niyo kami! Ano ba?
Kumalikot!
Bitawan niyo kami!
Kayong dalawa, dito kayo sa akin.
Pilit na isinama ng mga Kastila ang mga babae at wala man lang silang nagawa. Tanging hangin na lamang ang naging saksi sa lahat ng pangyayari.
Ano ba?
Pumasok ka dyan.
Matapos ang sapilitang pagkuha sa mga babae, sila ay dinala sa kanilang kampo.
Ano ba ang kailangan niyo sa amin? Bakit ba pinipilit niyo kami?
Sumunod na lang kayo sa amin, tapos ang usapan.
Sumunod na lang kayo sa amin kung ayaw niyo masaktan!
Parang awa niyo na! Ako'y may asawa at anak pang uuwian! Pakawalan niyo na kami! Mamakaawa kami sa inyo! Pakawalan niyo na kami! Wala pa kayong mga anak na babae! Pakawalan niyo na kami! Nagmamakaawa kami sa inyo!
Wala kayo makakakuha mga babae. Kayo pag-aari na namin. <laughs>
Ang apat na babae ay napaiyak na lamang dahil wala silang magawa at walang kalaban-laban sa mga Kastila.
Ikaw, halika dito, sumama ka sa akin.
Bitawan mo siya!
At dito na nga ginawa ang karumal-dumal na pangyayari.
Parang awa mo na! Pakawalan mo na ako! Ano bang gagawin mo sa akin?
Wala ka na magagawa.
Hayop ka!
Matapos makuha ng mga gwardiya ang mga gusto nila, walang awang pinagpapaslang ng mga ito ang apat na babae kahit ito ay nagmamakaawa na.
Hindi tumagal ay natuntun din ng kanilang mga mahal sa buhay ang malagim na sinapit ng mga babae.
Asawa ko! Asawa ko! Asawa ko!
Habang sila ay naghahanap sa ilalim ng makulimlim na kalangitan, ay may napansin silang mga bangkay sa tabi ng mga damuhan. Sila ay nagtaka kung sino ang mga bangkay na iyon. Hindi nila inakala na ayon pala ang ikadudurog ng kanilang mga puso. Ang apat na babaeng hinahanap nila ay kanilang nakita na nakahandusay at wala ng buhay.
Sino gumawa sa'yo nito? Gumising ka!
Hindi makapaniwala ang asawa ng isa sa mga babae na ganito ang sinapit ng kanyang mabuti, maalaga at mapagkumbabang asawa.
Pagbabayaran niyo to!